Tagal naman guys magbukas ng mall natin. Kanina pa ako dito. Ayan, nakatambay ako guys. Oh. Ayan, tatlo na kaming nag-aantay. Tagal. Dapat talaga pag pupunta kayo guys sa mall, talagang maaga. Bago pa lang pumutok yung araw, dapat ay nandito na tayo sa mall. Dapat ikaw laging una sa pila. Di ba guys? Para pagdating mo sa mall, asikaso agad. Order mo sa kainan, talagang bigay agad sa'yo. Wala nang pending-pending pa, di ba? Kung pwede nga, dapat dito ka na lang matulog sa mall eh. Dalhin mo yung unan mo, dalhin mo yung kama mo. Kahit yung folding bed lang, pwede na yun. Next time guys, sa agahan ko pa. Kasi ayan na, may pila na eh. Grabe oh. Una pila. Pakainit pa naman guys. Ay nako. Sabi ni ate, ilang minuto pa magbubukas yung mall. Tapos ngayon, makalipas ng 10 minuto, wala pa rin. Tagal. Tagal, ang init pa naman. Pawis na pawis na ako dito eh. Ayan oh. Pila na kami. Ayan, lima na kami guys, lima na. Mamaya dadami na yan guys. Mahirap na makipagsiksikan. Init talaga sa earth. Ay, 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 ay. Ay, tagal ah. Ayan guys, magagalit na naman ito si Mrs. Baka sabihin ni Mrs. nag-chicks na tayo dito. Eh, nag-request si Mrs. na bumili ng pagkain kasi nagugutom na raw siya eh. Ayan, tagal pa oh, para may ebidensya tayo. Siyempre kailangan pitikan mo ng video para may ebidensya tayo, di ba? Kasi baka mamaya niyan, magrarason ako tapos papagalitan na naman ako. Mahirap yun. Mahaba-habang awayan na naman to. Kasi tagal ko, oh. Ilang minuto lang akong nawawala. Ano ba naman yan? Init pa naman guys. Oh. Ayan, mas lalo nang dumami ang pila guys. Marami na kami. Masyado na silang naiinip. At ayun na nga guys, bukas na. Maisasakatuparan na natin ang masama nating plano dito. <laughs> Sa wakas. <laughs> Mukhang nag-brown out pa yata guys. Bukas na, yes! Papasok na tayo sa wakas. Maisakatuparan na natin ang masama nating plano dito. <laughs> Ayan na kami guys. <laughs> Ay, may pila pala. Mahaba guys, mahaba, mahaba. Ayan. <laughs> At ayun nga guys, maisakatuparan na natin ang masama nating plano dito. <laughs>